Hello, kumusta mga kaduts? So, napanood nyo na ba yung bago kong video or yung una kong video? Kung hindi nyo pa napapanood, sana panoorin nyo. Maganda yon. So ngayon, gagawa tayo ng bagong, bagong recipe ni Kuya Neri nyo, no? Uh, tawag dito adobo, which is typical na adobo natin sa Pilipinas. Pero gagawin kong special ang aking recipe. So tara, samahan nyo yun ang mga kaduts, no? Mag-start na tayo paano gumawa ng adobo. Simpleng-simple lang, mantika. Kailangan mo lang lagyan ng mantika. Pag walang mantika, hindi mo maluluto yan, no? Mga kapatid. So, mga kaduts, no? So, unang-una kong ilalagay sa ingredients ng adobo ko ay itong garlic or bawang. Tama? So, yan. Hayaan nyo lang siyang maluto. Buong garlic siya, no? Hindi ko na siya dinurog kasi para hindi siya agad masunog. Kasi medyo matagal na proseso to. Lulutuin pa natin yung chicken breast natin or yung chicken supreme. Ito yung gagamitin ko, hindi siya malasa. Kasi nga, white meat siya or yung white part na meat ng chicken. So, unang-una, so ngayon, no, nakita niyo mga kaduts, no? Medyo nasusunog siya. Boom! Dahil mainit. Pero okay lang yan. Mas maganda yan. Char. So, lalagay mo lang. Pag, nag, pag nagluluto kayo ng, ng chicken breast nyo, uunahin nyo yung part na balat. So, yung presentation side ng chicken, no? So, ayan na, no, mga kadut. Ay, turn nyo lang, no? Hindi ko kailangan sunugin yung chicken or hindi ko kailangan ng golden fry. So, yan na yung chicken uh, skin side ng manok. So, simpleng-simple. Baliktarin nyo lang. Sear nyo lang siya. So, ayan yung itsura. Okay. So, una natin ilalagay itong red wine vinegar natin, no? So, paano ba magiging special yung adobo ni Kuya Neri? So, ito mga kaduts, no? Meron akong uh, red wine vinegar dito na ito yung gagamitin ko as a vinegar base. So, Boom. Red wine vinegar. Diretso sa lulutuin natin, no? Tapos, typical na so toyo or soy sauce. Equal part, half cup. Smell the red wine. Boom. Tsaka konting tubig. Next na ingredients natin, pamintang buo. Sa mga tunay na lalaki, pamintang buo. Boom. At hindi mawawala ang ating bay leaves or laurel. Oops. Sorry. Laurel mga ka- kadudes. Lagay nyo lang dyan. So pag natapos nyo nang ilagay lahat ng ingredients, no, takpan nyo siya. So maluluto siya, depende sa laki ng karne na nilagay nyo, depende sa laki ng manok na nilagay nyo. So ito, siguro mga thirty minutes to forty-five minutes. Slow simmering ang gagawin natin, no? Simmer mo lang. So yun mga kadudes, no? So hintayin natin in forty-five minutes or thirty minutes.
Twenty minutes later.
Boom. So ito na mga kadudes, no? So papakita ko lang sa inyo, no? Nakita nyo to? No? Ayan na yun, no? Ayan na yung adobo sauce natin, no? Thick niya. Thick na siya, no? So, tikman na natin. Lasa. Tikman muna natin, no? Hindi masarap. <laughs> Just kidding. It's good. So, yan na, no? Pagkatapos ng proseso na yan, nalutuin natin yung adobo natin, no? Within thirty minutes or thirty-five minutes. Tatanggalin natin siya ulit. Tanggalin natin yung manok natin. It's not yet.
So nakita niyo yan, no? Ito yung sauce natin, adobo sauce. Na natira, no? Sunod na gagawin natin, coconut milk or gata. Lalagay nyo lang, no? Medium heat again. Lagay nyo lang.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Konting parsley, parsley flake.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
So yun na mga kadunoy, no?
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Mga kaduts, kung, natu kung natuto kayo at nagustuhan nyo yung video kong ginawa, so just hit like, share, and uh, subscribe button para ma-update kayo sa mga gagawin ko pang mga recipe, no?
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Salamat sa pagsama at salamat at meron kayong natutunang bago.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
So,
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home run.
coconut milk.